So wini-welding ko siya dito, tapos wini-welding ko dito sa loob. So dito, i-welding ko rin siya ng isang ispatan lang, tapos lalak ko na lang. So ganyan lang yung style ko dito sa paggawa ko para matibay. Kahit nga wala na ditong stopper, okay na eh. So dito, ayan o. Ayan o. So nasa level siya. Kailangan make sure natin na nasa level yung ating ano, anong nangyari? Bumangking lang doon ng konti pero mahabol naman natin yan. Kumbaga may hilot-hilot natin yan kasi konti talaga tumasan yan. So bukas niyan dito na sila sa baba. Yan, so right mga Kuragon, good morning. Oh, dito tayo kukuha ng intro dito sa area na to. Yan. So maganda-gandang place dito. Oh, so yun. Good morning, good morning sa mga kauragon natin dyan, sa mga supporters natin. Ayan, umpisa na naman tayo ng panibagong trabaho naman ngayong araw na to. So panibagong hamon na naman. So go pa sa kainitan. So ayan, uh, continue ang trabaho. Papakita ko na naman sa inyo mga kaganapan sa atin. So ayan, kung mapansin nyo mga Kuragon dito sa labas. Dito tayo ngayon sa ano, sa harapan. So yan na yung itsura niya. So napansin nyo naman ngayon, dyan may tao na tayo sa siding. Ayan. So kasi dumating na yung ating mga tauhan na lima, lima katao. So nagpe-prepare na sila para sa pagpapalitada. So ayan na yung ano nila, na ipiprepare. So dito naman, ah, bali iniwalay ko na pala sila, no? Ah, tatlong mason yun sa plastering sa may likod. Saka dito naman may mason sa harap. Kasi si Chris, di ko muna yung pamamasunin dahil magtutulong kami mag-welding dito sa ano, trusses. So ngayon pinapayos ko muna sa kanya yung ano, yung sa mixer. Ano, anong nangyari? So ayaw ata umandar ah. So na-stuck kasi ito ng mga ilang isang buwan na stuck, hindi na paandar dahil hindi nagagamit. So, so okay, napandar. Ayaw talaga ah. Umandar tapos ayaw ah. Di, di kayo nabasa, no? Nabasa siguro kasi yan eh. Baka napasok ang tubig. Sige, ayusin mo lang yan. Oh, so ayun yung tao natin dito sa labas. Ayan, dalawa sila. So bali tatlo yan. Dito naman sa kabila yung isa. Sana umandar yung mixer natin para makapag-umpisa na sila ng pagplastering dito. So hinihintay ko rin si Busing dahil yung kalo nga para dito sa taas naman. Da, kasi isa lang kasi yung ano, yung lubid natin tapos kulang yung timba. So kaya gusto ko dalawang kalo tapos timba dagdagan natin para mabilis ang trabaho.
So yan nga dito, si Bob, pinapakontinue ko ng pag ano, pag siya na ang pina-, dinestino ko sa pag bibistay para tuloy-tuloy yung pagpapalitada ng mga mason. Tapos ito yung dalawang labor, dito naman sa mixer. Ito yung bistayan natin dito. Oh, so yun mga kauragon, ito na yung itsura dito sa ginagawa natin kahapon. Ito na yung nagawaan. So ito na yung resulta ng tinarabawan nila. Ayan. So medyo bumangking lang doon ng konti, pero mahabol naman natin yan. Kumbaga may hilot-hilot natin yan kasi konti talaga, oh, may bangking. Tapos dito okay na to partition. Ito yung magiging ano, cabinet kasi dito. Sa area na to, meron dito cabinet. Tapos dito rin sa kabila na to, meron din dito. Cabinet din yun dito. Tapos ito na yung C R. Yan o. Yan na yung C R natin. Tapos pag pumasok ka naman dito sa kabila, ikot tayo. Ako kasi pinaporma na pa ni tatay. Pabuhusan na rin ito maya-maya lang. Pagkatapos pagporma ni tatay. Ayan si tatay, paporma na. Pag ikot rin natin dito, yung plasteringan nung isa nating scale. Ito. So natapos na rin niya yung plasteringan. So kaya pinalipat ko na siya dito sa labas. So andyan na sila sa labas. Tapos dito naman, sa kabila, ito yung C R. Ito yung C R. Tapos ito yung uh, room pa na isa. So dito magkakaroon dito ng cabinet din. Yan sa area na yan. So buhusan natin yan, tay. Oo, sige. Napaka ano mo tayo kasi baka bu bumigay na naman yung ano, no?
Oo.
Pakwa, ano mo lang dito, pakwa mo lang ng plywood ay ng kahoy ganito, ganito para di oh, ano no.
Kahoy.
Um, Yan, so right mga Kuragon. So ito na tayo ngayon. Ah, nag-ano na tayo, nagtatrusses tayo. So bali, ito na yung pinaka-rafter natin. Yan. Ito yung tinatawag natin na rafter. So bali ano yan, ah, apat na piraso. Yan, nilagay natin dito sa rafter. Nasa ninety-five centimeter yung space niya sa pagka ano sa plano, ninety-five centimeters. So tapos dahil na ano na natin, nailagay na yung rafter. So bali hindi pa namin naka, hindi pa yan naka full weld dahil nispat-ispat muna natin para masit up lang kumbaga. So tapos isinunod na natin yung ano, ah, pinapaputol ko na kay Chris yung parlina na two by three. Ayan o. So bali siyam na piraso rin yung ilalagay natin dito. So yung space rin niya galing ito, yung space na to ito. Yan. Ano yan, ah, seventy-five centimeter. So yun yung nakasad sa plano. So yun yung gagawin natin dito. Meron siyang bulada na ninety centimeter. Tapos bulada rin doon, ganoon din. So doon bali magiging one meter yun dahil mayroon tayong ano, ah, ano gutter. Kaya one meter yung bulada nun. Banda ron sa dulo. So yun yung isusunod natin yung mga Kuragon. Bali, kapag nag-ano ko, kapag nag gumagawa ko, inuna ko muna yung mga gilid. Gilid ko inuna dyan. Gilid din doon. Tapos sabay nataka natin ng tansi para di tayo mawala sa linya. So baba taas yung lagay natin na tansi dito sa baba, taas. Tapos doon din sa baba. So parehas din mayroon para di na tayo mawala. Tapos bago ko siya tinatakan ng tansi, siyempre nililibel muna natin ito kung nasa level. Itong mga ganito. Ilibelin muna natin yan para ma-sure natin na nasa level. So dito, ayan o. Ayan o. So nasa level siya. Kailangan make sure natin na nasa level yung ating ginagawa para hindi tayo mahirapan kapag ilalagay natin yung parlina. So yun lang mga Kuragon. Ah, mamaya update ko naman kayo. Dahil hindi ko, hindi ko na bibidyoan dahil nagiging busy tayo dahil mainit. Sobrang init kasi dito. So kawawa naman yung cellphone natin.
So yun mga Uragon, bali ito na. Ito na yung nagawa natin. So nakapag ano tayo, nakapag lagay na tayo ng ano, parlina dito sa taas. So ang kulang na lang nito, yun dito, yung angle bar. Yung pinaka-stopper natin, yun na lang ang kulang na ilalagay natin dito. Tapos ilalak na lang. Yan, lock na lang yan lahat. So, tapos, tapos na ang ating pag-trusses. So dito, magkakaroon pala dito na tayo ng entrance na hanggang dito yan. Papunta dito. Pero open na lang siya, hindi na siya nakatrusses talaga. Kumbaga open na open na lang yung dito. Pero design pa rin siya ng truss kasama na yung, kasama ng uh, flashing yung dito area. Banda rito. Pag ganun. So kaya bukas, uh, tapos na natin to. So lipat na naman tayo dito sa kabila. Dito sa kabilang, ito na sa pinaka buong kabahayan. So lilipat tayo dyan bukas. Na hapon, mga tanghali siguro. Baka lumipat tayo dyan. Yan. So ito na yung nagawa natin ngayong maghapon. So ang ginagawa natin, no, pag wini-welding ko yung angle bar, ah, pag wini-welding ko yung parlina, so wini-welding ko siya dito, tapos wini-welding ko dito sa loob. So dito, i-welding ko rin siya ng isang ispatan lang, tapos lalak ko na lang. So ganyan lang yung style ko dito sa paggawa ko para matibay. Kahit nga wala na ditong stopper, okay na eh. Pero lalagyan pa rin natin para sobrang tibay. Yun, alugin ko. Ayan. Oh. So sobrang tibay nito. So ganun yung diskarte natin. O, so yun nga mga Kuragon. Ito na yung labas natin ngayon. So nakapag-finish dyan. Tapos dito sa likod. So ayan na yung natrabahuan nila. So tatlong mason sila nandyan. Ayan, tatlong mason yan. So bukas niyan dito na sila sa baba. So mabilis lang yung trabaho pag tulong-tulong. Bukas niyan dito na sila sa baba na to. Tapos matitira niyan bukas na hapon hanggang dito na lang sa may kanto na to. Okay na. So yan. Tinapos ko na rin yung pag-welding dun. So yung tira-tira, paglagay na lang ng mga ano, mga angle bar, si Chris ko na lang pinapa, ano, pinapalagay. So ayun. Bukas na naman tayo magkita-kita mga Uragon hanggang sa susunod naman natin episode. And lagi kayo lagi, lagi ko yung i-update sa ating ginagawa dito sa Mabalacat, Pampanga. So ayan, hanggang dyan lang. So yun, hanggang dyan lang ating video. So bukas naman tayo magkita-kita.